Hello guys! Magandang magandang hapon. Ayan, ito guys, nagluluto ko guys ng adobo. Kanina ginisa ko to, akala ko naka-play. Hindi pala siya naka-play, naka, hinayaan ko pala naman yung cellphone. Agay ang init. Ayan. Ayan. So, ito na guys. Dalawang ingredient na yan guys. Ano lang, ah, garlic, onion, oyster sauce, tsaka white pepper. So, ngayon, hinintay ko na lang mag, ano, magiging konti na lang yung sabaw. Ayan. At saka yung itlog ko. Ayan, nandiyan na, dalawang itlog. Itlog lang yung kakainin ko guys. Ayoko ng ano, ayoko ng baboy. At syempre, hinanda ko na yung aking paboritong isda. Syempre, alam niyo naman, hindi ako mahilig sa baboy. Ito, ito ang aking kakainin na isda na may kasamang itlog. O, diba? So, ngayon, hinintay ko na lang maluto yung aking, ang aking pork belly. Yan, pausok-usok po guys. So, ganito lang guys. Huwag masyado ano. Palambutin muna natin yung baboy para masarap pa siya kainin ba. O, diba? So, ganun lang guys. Maraming maraming salamat sa suporta niyo sa akin. At andito pa rin pa tayo, nagpatuloy na nagsusuportahan ng bawat isa. Ayan, mamaya konti, pakita ko sa inyo naman ang aking paboritong isda. Ayan, pwede na yata to. So, ganun lang guys. Ayan, ito na guys ang aking baboy ngayon guys. O, nakita nyo? O, diba? Simple lang guys ang aking pagluluto ng aking pork belly. Kanina kasi pinakita ko, pinakita na, nabidyohan ko na yan guys. Ginisa ko na yung garlic onion at saka yung pinakita ko din yung aking mga ingredient na oyster sauce tsaka white pepper. Sus Maria Joseph, nung nakita ko guys, wala, hindi pala naka-play. Ayan, wala akong magawa kundi ito na lang. So, gawin ko na lang ano guys. Uh, patapusin ko na lang to para kahit paano may bagong upload naman tayo guys para sa ating Y T. Ayan, shoutout ko lang guys sa mga tumutulong sa amin dito. Kay Ma'am Moonlight Mix T V, kay Sir Willie Boy, G K T V, at syempre kay Ma'am Ami Magic. Ayan. At syempre sa aming mga team, Team Darling at saka Team Senora Artikulo uno. Ayan, shoutout sa inyo guys at maraming maraming salamat na walang sawang pagsuporta sa aming mga nag-uumpisa dito as a content creators dito sa Y T. Ayan guys, sumikap lang tayo guys. Mag-support-supportahan lang tayo ng bawat isa. At syempre, sipag lang tayo makikipagkuha ng content, ah, makipagkuha, uh, kukuha, uh, gumagawa ng content. Sariling content ha, hindi yung kinukuha natin sa iba yung mga content. Kahit hindi naman sa kalakihan ng views, at least kahit papaano, sarili natin content. O, diba? So, ganun lang guys. Nandyan sila, nagsusuporta sa atin at tayo naman ang gagawa ng paraan para may Ibibigay natin sa kanila para sila naman ang magsusuporta sa ating mga video. So, tayo ang gagawa ng content at syempre, susuportahan nila tayo kasi meron tayong mga panibagong content. Ayan, thank you so much. At syempre, hingi din ako uh, thank you sa aking mga team dun sa Facebook ng Team Totoo twenty-four, Team seven Blessing, at sa mga Team Puyatan Family. Ayan, thank you so much. At syempre, ang nag-iisang may-ari ng aking puso na si Mister Michael Inalisan. Thank you so much sa, sa pagsuporta dito sa aking sa social media. Thank you, thank you so much. At God bless everyone. Bye-bye.